Woo! Double kill! Huli ni Muy Muy mga idol, oh. To! Ihi mo idol, oh. Ayan, laking danggit, oh. Ito yung sa akin mga idol, oh. <laughs> Yun mga idol, isa ang magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Andito na naman kami mga idol sa dagat kasi mamamana kami ngayon. Kasi yun nung last na punta natin dito, nung nag-spearfishing ulit tayo mga idol, nakakita tayo ng ano ba, yung lionfish. Yung pana na ginagamit ko, napaka ano mga idol.
Ayun, yung ano yan.
Hmm.
Maraming tinik.
Yung oh, matinik ba na pangatlo.
Birthday pala yun sa pinakaano nyo, no?
Pangatlo yun na ano, pinakamakamandag na isda sa buong mundo mga idol. Yung number one, yung stonefish, o bantol kung tawagin dito sa amin. Ngayon, yung ano namin mga idol, bumalik kami. Nung nakaraang araw pa yun, bumalik kami dito mga idol kasi gumawa na naman ako ng panibagong pana yan. Tapos si Muy Muy din, gumawa din siya ng panibagong pana. Muna, wala kasi yung mga pana namin mga idol, ito yung ginawa ko. Yan, medyo niliitan ko na siya unti.
Sulit na sulit ang
Para madali lang siya ano mga idol. Kasi yung ginamit natin last, masyadong malaki. Mahirapan ako magkasa mga idol ba. Yan, sana makahuli itong pana na ito mga idol at swertihin. Bali yung shoutout pala nito, pagka-uwi na lang namin mga idol kasi hindi ako nakapagdala ng papel. Mabasa lang siya mga idol ba. Ayan, papunta kami doon mga idol. Doon ulit sa ano, sa binababaan natin. Ano, yung forma ni Muy Muy. Oh. Attire na attire na yan. Ayan, kita-kits tayo doon mga idol. Ayun, tuloy natin pana mga idol.
Wait. Delikado yung pana natin mga idol. Bigat mga idol. Pana. Ah, woo! Double kill! Ayan mga idol. Dalawa. Yun, lumabas. Ito na. Lumabas yung ano. Ang pana ba yun? Ito mga idol. Tumigo ang pana natin mga idol. Ito. Sabi ko kaliw mga idol.
Danggit! <laughs> Danggit mga idol. Ayun. Dali. Oh, dahil bukaliw eh. Dahil bukaliw mga idol. Hindi ako lumulubog. Ito yung gamit ko ba? Lumulutang mga idol. Mahirap, mahirap na yung bukaliw. Mga idol, nadadala kami sa taas ba? Lumulutang siya. Mm.
Umalis na isa. Hindi umalis yung isa mga idol. Papahuli talaga yun. Huli ang dalawa. Kaya, daming danggit ah. Kinain ko na ito mga idol. Kinagat ko na ito ng nakaraan. Ay, mga idol.
Ah, ang danggit mga idol. <laughs> Moy. Moy. Ang danggit mga idol. Ah, okay. Ang dami siya mga idol. Dami na. Moy. Moy. Ang daming bat mga idol. Ganito ba? Sea cucumber. Kunin ko na lang dito mga idol. Kain kasi sa may ito. Kinilaw, ayan. Madami na yung nahuli natin mga idol. Ito ay mga mga idol. Ito ba yun?
Ah, laki mga idol. Alimasag. Blue crab. Bungkaliw. Ang daming danggit mga idol. Sa danggit ba? Huli. Sabi na mga idol. Naglabasan na sila ba?
Ang danggit na mga idol.
Yan mga idol, nakauwi na kami. Grabe. Ang buenas ng pana namin mga idol. Tapos yung problema lang yung yung gulo-gulo namin mga idol, lumulutang ito siya ba? Ayan mga idol. Ito yung gulo-gulo. Lumulutang siya mga idol. Hindi kami nakakalubog kaya nahihirapan akong kunin yung ano ba, yung mga bungkaliw. Ayan.
Dilo.
Ay, grabe yung huli ni Muy Muy mga idol. Oh. To. Ihi mga idol. Oh. Ayan, laking danggit oh. Oh. Daming huli ni Muy Muy mga idol. Yan oh. Ta. May mga ano pa. Agoy. Agoy, danggit yun. Yan.
Ito na kaya?
Tunok. May limasag mga idol. Oh. Blue crabs ba ito? Yung tiki-tiki.
Dalawa yan yung isa. Maliit yung isa.
Ay, oh. Nakawala yung sa akin na ganito mga idol. Na may nakita ko ba? Hindi ko na ano mga idol. Yan. Tapos ano pa, yung mga dikya ba? Nagdala kasi kami ng ganito mga idol. Hindi dikya, yung bathanginan ba o ano, sea cucumber. Ayan, ito yung sa akin mga idol. Oh.
Wala ko yung dito na.
<laughs> Grabe mga idol. Oh. Ayan. Nagdala din ako ng ano, ng sea cucumber ito. Bathanginan kasi paboritong paborito to ni Maika. Hindi malalaki yung mga huli ko mga idol. Mga ano lang, mga tamang-tama pang ulam ba. Yan oh, bihira lang yung ha? <laughs> Isang palanggana mga idol. <laughs> Isang palanggana. <laughs> Tapos ang dami kong ganto, yung bungkaliw ba? Yan oh. Oh. Yan siya mga idol. Oh. Hmm. Ang dami kasi nagpapakita ng mga ganto mga idol. Favorite pa naman ni Maika to. Ha? Ayan, ilang piraso lang yung malalaki kong danggit ito. Ayan, ito lang oh.
Hmm, dalawa lang sa akin.
Dalawa. Dalawa lang mga idol yung malalaki ko na danggit. Tapos yung nahuli ko na ano ba? Yung tama.
Nagkuwas ka ng bat mo doon.
Ito, pangatlo. Hindi ganong malaki. Yan, tamang-tama na mga idol. Ay, sobra-sobra. Sobra-sobra pa nga pang ulam. <laughs> Grabe, ang ganda kasi ng pana talaga mga idol. Ayan oh. Ito yung bagong gawa ko na pana ba. Maliit lang siya mga idol. Pero one click siya. Walang ano ba, bihira lang magmintis.
Hmm?
<laughs> Yan oh, ang ulam ni Maika mga idol. Oh.
Diyos, nga ipatala na danggit ya.
<laughs> Oh. Yan na yung mga bawis na yan, Muy.
Ha?
Bawis. Lalaki yung huli ni Muy Muy mga idol. Marami akong nasalubong ng mga ganyan mga lalaki danggit baka so mailap sila. Hindi sila mag ano mga idol, magpa pana talaga. Ay. Solve na solve. <laughs> Ayos na ayos mga idol pang ulam.
Grabe bungkal yung...
Be, pasuyo muna akong shoutout bebe. Ayan, mag tanggalin ko muna tong ano mga idol ha, yung GoPro sa casing niya mga idol kasi medyo mahina yung boses niya mga idol pag nasa casing siya. Tapos mag shoutout tayo mga idol bago tayo mag-outro.
Dadaling ko na doon niya.
Oh, sige, sige.
Yan, saglit lang mga idol ha. Ayan, natanggal ko na mga idol. Kasi pag doon sa loob ng casing mga idol, medyo mahina yung boses niya ba, kaya tinanggal ko. Ayan, shoutout muna tayo mga idol bago tayo mag-outro. Marami-rami kasi yung nailista kong shoutout. Ayan mga idol. Yan, shoutout po kay ano, kay Sipilio Vlog. Ayan, shoutout po. Kay Chirisha, shoutout idol. Idol Year Kicks, <laughs> shoutout sa iyo dyan. Kay Sir Willin Castillo, shoutout. Ma'am Maripil Santa Ana, shoutout po. Alvin Christopher Arganda, shoutout idol. Kay Ate Jenny Galicio, ayan, Jenny B. Galicio, shoutout po. Dan Francis, shoutout idol. Dave Pi Pimalun, Dave Pimalan ng Dinagat Island, shoutout po idol. Espanso Family na nasa Bohol, ayan, shoutout po sa lahat ng Espanso Family na nasa Bohol. <laughs> Shoutout po. Kay Sir Omar Parba, ayan, shoutout po sa iyo dyan sir. Okay, okay lang po kahit hindi man hindi ka man nakapag-comment. Ayan, sa mga silent viewers po namin, okay lang po kahit hindi kayo makapag-comment mga idol. Naiintindihan po namin yun mga idol kasi parehas po tayong naghahanap buhay mga idol at nagsisikap sa ating mga pamilya ba. Basta ingat lang po kayo palagi ah, sa araw-araw mga idol. Ayan, shoutout din kay Yamuto Mix Vlog ng Parañaque City, shoutout. Kay Sir Isiron Ansiado, shoutout. Picunio Brothers, The Legend of Cobra Hunter in Bicol. Ayan, shoutout po sa Picunio Brothers. Ingat po kayo sa pag ano, pag-hunt nyo ng cobra mga idol. Grabe yung content nila mga idol. Cobra hunting ba, kagaya dun sa ano mga idol, kay Cobra Prince at kay Cobra King. Ganon yung ginagawa nila mga idol. Basta ingat lang po kayo kasi delikadong delikado po yung cobra. Ayan mga idol, hanggang dito lang siguro yung aking video mga idol ha. Ano, hindi, hindi lang ako magluto siguro. Magluto man ako nito mga idol, bukas na lang kasi tapos na rin kami ano ba, maghapunan. Pagkapunta namin dun sa dagat mga idol, kumain na kami. Ayan. Swerteng swerte tayo mga idol kasi grabe, sobra-sobra yung blessings na binigay ng Panginoon natin sa pangulam ba. Ayan, yung mga huli ko mga idol, hindi sila malalaki. Ayan o. Mga tamang-tama, mga pangulam size mga idol ba. Okay, okay na rin to mga idol. At least hindi kami makabili ng pangulam. Ayan mga idol. Pasensya na kayo mga idol, ganyan lang talaga yung mga isda dyan sa amin kalalaki mga idol. Kahit saang pahibas, kahit sa saang parte dito ng dagat sa amin mga idol, ganyan lang kalalaki. Bihira lang yung malalaking umaangat mga idol. Meron siguro sa malalalim na part pero hindi namin abot yun. Namamana kami dun lang sa ano mga idol, sa gilid lang ng may mga corals ba, kasi may dun lang na side na aabot namin mga idol. Ayan. Pasensya na po kayo mga idol kung ganyan kalalaki yan. <laughs> Basta kinuha namin yan mga idol kasi ipang-ulam namin. Ayan, hanggang dito lang to mga idol at kita-kits na siguro sa ano, sa gagawin ko mang part two nito mga idol. Pero bukas na. Kasi anong oras na rin ngayon? Mag-alas diyes na siguro. Ayan. Kita-kits po bukas mga idol ha. Kita-kits, ingat po kayo palagi. Bye-bye. Bye-bye mga idol.
Bye-bye.